Pumalag ang ilang mambabatas sa mga batikos kahapon ni Vice President Sara Duterte kung saan pinuna niya ang ilang ahensya pati ang Kamara. Tingin ng isang eksperto, senyales yan ng pagiging oposisyon ng bise. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Hindi nagustuhan ng ilang mambabatas ang open letter na inilabas ni Vice President Sara Duterte kahapon, kung saan isa-isa niyang binatikos ang ilang ahensya at mga mambabatas kaugnay sa napabayaan umanong estado ng kalusugan, seguridad at patuloy na kahirapan sa bansa. Kung si Senator JV Ejercito ang tatanungin, mas lalo raw pinakita nito ang matinding lamat sa relasyon nina Pangulong Bongbong Marcos at VP Sara. Bagamat naniniwala siyang constructive o para sa ikabubuti ang layunin ng litanya ni Duterte, hindi pa rin daw maganda sa imahe ng Pilipinas sa international community na magkaaway ang Pangulo at Vice Presidente.
Siyempre, nagkakaroon ng doubts about our political stability if the top two officials are not united or don't have a very good working relationship.
Matipid naman ang komento ni Senate Minority Leader Koko Pimentel sa issue. Tingin niya, nagkontrasona na lang daw sana si VP Sara. Tila nagpanting naman ang tenga ng ilan ding mambabatas sa Kamara nang sabihin ng Vice Presidente sa sulat niya na deserve daw ng mga Pilipino ng maayos na gobyerno. Banat tuloy ni Manila Representative Joel Cua, magaling lang daw sa matatamis na salita si VP Sara. Pero kapag tanungin sa mahalagang issue, puro lang daw drama. Tinawag din niyang komedyante ang bise na panay selfie raw at feeling artista. Pero wala raw resibo ng aktwal na nagawa at kung ano ang ginawa niya sa kanyang budget mula noong 2022 hanggang 2024. Para naman kay UST Political Science Professor Froilan Calilung, malinaw na pumuposisyon na si VP Sara bilang oposisyon ng Administrasyong Marcos. Political strategy rin daw ito ni VP Sara.
She really is trying to position herself as the voice of the opposition advocating for systemic reform. I think this also serves to challenge yung legitimacy and effectiveness of the current leadership.
Para naman sa kilala ring oposisyon ng Makabayan Bloc, hindi raw nila kailangan si VP Sara sa hanay nila. Bagamat sang-ayon sila na deserve ng mga Pilipino ang mas maayos na pamamalakad ng gobyerno, hindi naman daw kailangan na Duterte o Marcos lang ang iluluklok sa pwesto dahil pwede rin itong manggaling sa masa. Wala pang bagong tugon ang Malacanang sa mga batikos ni VP Sara. Pero sa isang event kanina ni Pangulong Marcos, may binanggit siya tungkol sa mga bumabatikos.
If we are Spending our time, our resources, and our energy with opposing one another for our political means, then we have very little time, resources, and energy left for transforming our country into a better place.
Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News5 social media pages.